Isang magandang magandang uh, tanghalian po mga ka-agri. Nandito po tayo ngayon para ipakita sa inyo kung paano natin ginagawa yung ano natin, micro propagation natin. Ano. Meron po tayo mga iba't ibang ano rito. Ito iba, ibang binhi. Ito po yung binhi na galing dito sa ano, sa Isabela. Yan po. Hanggang doon. Ayan, meron po tayo ano, uh, binhi yan. Yan po yung isang mga magandang klaseng binhi rin. Ito po, galing po ito ng Mindanao. Kung kakilala nyo po si Gha Agri T V, sa kanya po galing to, ano. Katunayan po, meron tayong anim na box na in-order po sa kanya. Ito, anim na box. Uh, galing po siya ng uh, uh, Makilala, North Cotabato. Kasama po nating uh, <clears throat> vlogger si Gha Agri T V, ano po. At kumuha po tayo, nag-avail po tayo ng anim na box. At uh, ngayon po, ang gagawin po natin, papa, ipa-process po natin yung, at bago po yun, tignan nyo po yung aming mga ginagamit na natutunan lang din po namin to uh, based sa experience at mga ating mga uh, kasama na nagturo po, ano. Daitin po, ayan, tansya-tansya lang, daitin po siya, daitin. Ano na po yan, anti-fungus po yan. Ito rin po, anti-fungus din to. Uh, disinfectants, Zonrox, tansya-tansya lang din po. Ayan. Tapos meron po tayo na wala pong tatak, ano. <laughs> Pero anaa po to, nawala lang yung tatak niya, ano, anaa. Mabibili lang po natin dyan sa market. one hundred fifty isa. Ayan. Kahit mga dalawang takip lang. Ayan po, anaa po yan. Tapos, ating halu-haluin. Ayan po, ready na, ano? Tanggalin na natin yung pagkakaselyo ng ating binhi na galing pa po sa Makilala, North Cotabato. Pa-process po natin siya. Kaibigan po natin si Gha Agri T V. Ayan po, ako. Ayan na. Nako, ang ganda po. Tingnan niyo po. May mga ugat na po siya. Ayan o. Karamihan po, may mga ugat na po. Ayan o. Mm. Ang ganda po. Ngayon, ang gagawin po natin dito ay babalatan po natin siya. Ayan. Tapos ilalagay po natin mamaya sa Sa black bag. Ginagawa po natin to para tapos ang gagawin po natin, tanggalin natin yung dulo, yung pinakaubod niya, para magtumubo po dito sa mga gilid-gilid po. Mostly po, dito tumutubo yan, pero may mga time din po na tumutubo siya sa banda rito. Ano po? Ayan. Ganyan lang po yung gagawin natin, babalatan natin siya. Ayan. Ganyan lang po yung gagawin natin mga ka-agri. Yan, naituro lang din po sa atin, ano? Tinuro lang din po ng kaibigan natin, ano? Kaibigan nating taga North Cotabato, makilala North Cotabato. Si ate pong kaibigan na si Gha Agri T V. Natutuwa po tayo kasi naturuan po tayo, no? Papasalamat tayo sa sa Diyos at ginagamit po yung ating ano, no? Ating kaibigan na si Gha Agri T V. Dumating po ang time na naging kasama po natin siya rito sa Isabela, kaya naturuan po tayo. Kaya ngayon po, ganun yung ginagawa natin. Yan, katunayan po, ito po yung resulta. Resulta ng mga ano, ng mga ginagawa po natin. Yan po, ang lulusog po, di po ba? Makita nyo, ang lulusog ng mga ano. Ito po, kasalukuyang tumutubo. Kasalukuyang po tumutubo yung ating uh, mga ma, uh, macro ano, propagation na tinatawag. Maya maya lang po, ilalagay natin to sa ano, ilalagay natin to sa black bag. Ayan po, tatanggalin po natin yon, yung dulo. Ayan, ganyan lang po. Natutunan lang din po natin yan doon sa ating kasama na si Gha Agri T V. Napakarami pong mga kaalaman na matututunan natin sa kanya. Hindi mo kailangan magbayad kasi yung seminar niya, makikita natin agad sa ano po, no, sa channel, sa ano niya, sa YouTube channel niya. Ayan. Okay na po yan.
Ayan, pwede nyo rin pong hatiin na ganyan. Para pag may tumubo rito at may tumubo dyan, hindi na kayo mahirapang maghati. Makikita nyo na yung ano niya, yung separate. Ayan po. Ah. Pagka maliliit pong ganito, pwede lang din na hiwain lang natin na ganyan. Ayan. Ayan, nakakaapat na tayo. Mga after, ano po to, pag nilagay po natin sa black bag, black bag po to, after fifteen days po siya, tutubo na to. At uh, i ipapakita po natin sa inyo, no? I-update po natin kayo pag uh, tumubo na ang ating mga bininhi. Ayan. Ayan, ganyan lang po. Kailangan po yung mga ginagamit natin, ano, ma-disinfect natin, ano, hindi natin na ipakita kanina kung paano natin din-disinfect. Basta po, pagka meron na tayong ano rito, meron na tayong mga gamot na nilagay, Zonrox, Anaa, at saka yung Dithane, isawsaw lang po natin yung mga ano natin, mga gagamiting mga uh, ang tawag dito, mga tools. Ayan. Kahit tumubo lang po yan, tumubo lang siya ng dalawa sa isang ano, maganda na po yan. Hindi na po natin binalatan lahat kasi second ano pa naman to, second generation, maganda pa siya. Hindi katulad nung uh, hindi katulad po ng ano no, mga subwal na ida-direct ida-direct lang natin siya. Yan po.
Ito po medyo alanganin po ito. Ayan. Ganda. Ayan po, uh, gawin natin, ilalagay natin po sa bababad natin sa may yan po, ano, ipinakita ko lang po sa inyo na ganyan. Pero uh, ang gagawin nyo po, maglalagay po kayo ng, ng gloves. Kasi po, ano po yan, uh, delikado po, lalo na sa mga bata po, ano. Yan po, bilangin natin kung ilan siya. two, four, six, eight, ten, eleven. Yan po, ano, may dagdag po tayong isa dito, ano.
Opo, next. Next na box. Ayan, ganyan lang po. Thanks. Ayan. Ang ganda po ng ano. Marami pong ugat. Ayan po. Ayan po mga ano, mga ka-agri ano. Ah, ganun lang po yung ano. Ganun lang po yung ating uh, gagawin. Babalatan po. Babalatan lang po siya. Tapos, pagkatapos po na to, ay ilalagay natin to sa ano, no? Ilalagay po natin siya sa, yan po, kumuha tayo ng ano, kumuha tayo ng kwan doon kanina, ng ah, kusot. Kusot po sa ano, ibang ano, ibang tawag ano. Salamat po mga ka-agri.